Alam nyo ba na ang paborito nating mangga ay hindi lang basta prutas? Sa likod ng matamis nitong lasa at nakakatakam na amoy, nagtatago ang libu-libong taon ng kasaysayan, kultura at mga benepisyong pangkalusugan. Kaya naman sa video na to, samahan niyo akong alamin ang mga pinakanakakamanghang trivia tungkol sa tinaguriang Hari ng Prutas. Halika at simulan natin ang ating mango adventure. Una sa lahat, bakit nga ba tinawag na Hari ng Prutas ang mangga? Simple lang, dahil sa kakaiba nitong tamis, sarap, at sustansyang hatid, kinikilala ito sa maraming panig ng mundo bilang royalty sa kaharian ng mga prutas. At hindi ito basta-basta lang sumulpot. Ang pagtatanim ng mangga ay nagsimula mahigit 4,000 taon na ang nakalilipas. Nagmula ito sa Timog Asya, partikular sa mga rehiyon ng India at Myanmar. Sa pamamagitan ng kalakalan at pananakop ng mga sinaunang sibilisasyon, unti-unti itong kumalat sa buong mundo. At dahil sa sobrang pagmamahal ng mga tao rito, hindi lang isang bansa ang nagdeklara sa mangga bilang pambansang prutas. Official national fruit ito ng Pilipinas, India at Pakistan. Iilan lang na prutas ang may ganitong karangalan. Pero hindi lang sa pagkain mahalaga ang mangga. Sa kulturang Indian at sa Timog Silangang Asya, ang mga dahon nito ay madalas isinasabit sa mga pintuan tuwing may pista at kasalan. Ito ay simbolo ng kasaganaan at magandang kapalaran para sa mga nagdiriwang. Pag-usapan naman natin ang mga uri nito. Alam nyo bang mayroong mahigit 1,000 iba't ibang klase ng mangga sa buong mundo? Bawat isa may sariling lasa, lambot at bango. Dito sa Pilipinas, syempre, ang bida ay ang ating Carabao Mango na kilala rin sa buong mundo bilang Manila Mango. At speaking of Carabao Mango, hindi lang ito sikat kundi world class talaga. Minsan na itong napasama sa Guinness World Records bilang pinakamatamis na mangga sa buong mundo. Ibang klase, di ba? Ang pagkahumaling sa mangga ay naisulat pa sa panitikan. Ang dakilang makata mula sa India na si Mirza Ghalib ay labis na mahilig dito at sumulat pa ng mga tula tungkol sa sarap ng mangga. Maging si Alexander the Great ay sinasabing isa sa mga unang Europeo na nakatikim ng mangga noong sinakop niya ang India. Imagine, kahit ang mga tanyag na tao sa kasaysayan hindi napigilan ng maili ng mangga. Sa usapang siyensya naman, ang mangga ay hindi lang basta prutas. Botanically, ito ay isang uri ng drupe. Katulad ito ng peach, cherry at olive na may isang malaking buto sa gitna na napapalibutan ng makatas na laman. At ang simbolismo nito? Sa maraming kulturang Asyano, ang mangga ay kumakatawan sa pag-ibig, yaman at pagkamayabong.
Sa Hinduismo, sinasabing ang Diyos ng pag-ibig na si Kamadeva ay may dalang pana na gawa sa tubo na may kwerdas ng bubuyog at ang mga palaso nito ay may dulo ng bulaklak ng mangga. Romantic, di ba? Ngayon, punta tayo sa health benefits. Bukod sa sarap, ano nga ba ang nagagawa ng mangga para sa ating katawan? Una, ito ay isang vitamin C powerhouse. Ang isang tasa ng hiniwang mangga ay nagbibigay na ng halos 67% ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa vitamin C. Kaya natural itong pampalakas ng ating immune system. Mabuti rin ito para sa ating mga mata. Mayaman kasi ang mangga sa vitamin A at lutein, mga nutrients na tumutulong sa kalusugan ng mata at nagpoprotekta laban sa night blindness at panunuyo ng mga ito. Kung may problema ka naman sa digestion, kaibigan mo ang mangga. Naglalaman ito ng mga natural na enzymes tulad ng amylases na tumutulong sa pagtunaw ng carbohydrates at nagpapabuti sa ating digestive system. At higit sa lahat, ang mangga ay isang natural na pampasaya. Ang tamis nito ay nakakapagpalabas ng serotonin, na kilala bilang happy hormone. Kaya pala kapag kumakain tayo ng mangga, parang gumaan agad ang pakiramdam natin. Sa sobrang pagmamahal ng mundo sa mangga, mayroon pang mga mango festival. Mga bansang tulad ng India, Pilipinas at maging sa USA ay nagdaraos ng mga pista kung saan ipinapakita ang iba't ibang uri nito, mga putaheng gawa rito at mga pagtatanghal na kultural. At hindi lang ito prutas na kinakain ng direkta. Ginagamit din ang mangga sa paggawa ng juice, shake, wine, smoothie, lassi, jam, at maging pickles. Dito sa atin, sino ba namang hindi pamilyar sa classic na mango float na gawa sa graham crackers, cream, at syempre, hinog na mangga? Pati ang kahoy ng puno ng mangga may pakinabang. Ito ay matibay at ginagamit sa paggawa ng muebles, mga instrumentong pangmusika, at mga ukit na pangrelihiyon. Kaya masasabing halos lahat ng parte ng puno ay nagagamit. Hilaw man o hinog, parehong patok. Ang hilaw na mangga na maasim ay paboritong isawsaw sa bagoong o gawing salad at pickles. Samantalang ang hinog na mangga, perpektong panghimagas o kainin ng sariwa. Parehong paborito sa mga bansang tropikal. At sino ang numero uno sa produksyon? Ang India ang pinakamalaking tagagawa ng mangga na bumubuo ng higit 40% ng supply sa buong mundo. Dahil dito, kasama ang mangga sa limang pinakakilalang prutas sa mundo, katabi ng saging, mansanas, ubas at dalandan.
Tinatawag din itong prutas ng tag-init dahil kasabay ng pag-init ng panahon ang paghinog nito na nagbibigay ng perpektong pampapresko. At para sa mga gustong manatiling bata, ang mangga ay may taglay na antioxidants tulad ng beta-carotene at polyphenols na lumalaban sa free radicals at nakakatulong sa pagpabagal ng pagtanda. Pero teka, may babala lang. May ilang tao na allergic sa balat ng mangga. Ito ay dahil naglalaman ito ng urushiol, ang parehong kemikal na matatagpuan sa poison ivy. Kaya kung sensitibo ka, siguraduhin balatan itong mabuti. Pero para sa karamihan, ligtas itong kainin. Ang kasikatan ng mangga ay makikita sa iba't ibang sikat na pagkain sa buong mundo. Mula sa mango lassi ng India, sa mango sticky rice ng Thailand, hanggang sa mango float ng Pilipinas. Tunay na ipinagdiriwang ang sarap nito sa iba't ibang paraan. At heto pa ang isang Guinness World Record. Noong 2009, isang mangga sa Pilipinas ang tumimbang ng higit 3.5 kilo, halos 8 libra. Ito ang kinilalang pinakamalaking mangga sa mundo noon. Talagang world class ang mangga natin. Sa kasaysayan, ang mangga ay itinuturing na prutas ng mga royalty. Ang mga hari ng India at mga emperador ng Mughal ay may sariling mga taniman ng mangga na may mga espesyal na uri na para lamang sa kanila. At hindi lang yan, ginamit pa ang mangga sa diplomasya. Noong ika-20 siglo, ginamit ng India ang mangga bilang regalong diplomatiko para palakasin ang ugnayan sa ibang bansa. Tinawag itong mango diplomacy. Dahil sa yaman nito sa nutrisyon at pagiging madaling itanim, inaasahan ng mga siyentista na ang mangga ay mananatiling isa sa pinaka-sustainable at pinakahinahanap na prutas sa hinaharap. Ito ang prutas ng kinabukasan. Kaya sa susunod na kakain ka ng mangga, tandaan mo na hindi lang simpleng prutas ang hawak mo. Ito ay puno ng kasaysayan, kultura at kabutihan para sa iyong kalusugan. Ang pagkain nito ay hindi lang nagpapasaya ng iyong panlasa, kundi nag-uugnay din sa iyo sa mga tradisyon at nagpapagaan ng iyong kalooban. Tunay ngang karapat-dapat ang mangga sa titulo nitong Hari ng Prutas. Sana ay marami kayong natutunan at mas na-appreciate nyo pa ang ating paboritong prutas. Kung nag-enjoy kayo sa video na 'to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng paborito nyong mango dish, at syempre, mag-subscribe na rin sa aming channel para sa marami pang ganitong kaalaman. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.